<clears throat> Mapagpalang araw mga kapatid, magdodrawing naman tayo.
Ayan, mapagpalang umaga at maulan na umaga dito sa Siargao Island. Ayan, kumusta kayo lahat dyan mga ka-reels, mga ka-vlog. Andito naman tayo. Magdodrawing naman tayo mga kapatid. Ayan mga kapatid, magdodrawing ako ng isang isang sapa mga kapatid. Ayan, kung sinong naka-experience sa isang sapa. Ayan, mga kapatid, shout out sa mahilig magdrawing dyan. Ayan, salamat sa mga followers natin dyan. Umabot na talaga tayo ng nineteen K followers. Ayan, salamat sa mga star sender, lalo na sa mga star sender dyan mga kapatid. God bless sa ating lahat. At salamat sa mga kapatid natin dyan na sumusuporta sa F B page ko, lalo na sa YouTube channel ko mga kapatid. At shout out, shout out sa lahat ng mga ka-vlogger dyan. At ako'y baguhan pa lang mga kapatid. Nagsisimula pa lang. At sana mga kapatid, uh, ma-share nyo yung mga video ko. Follow, like, and comment mga kapatid. Ayan, panibagong vlog naman tayo mga kapatid. Gamit ay aking uh, pentel pen mga kapatid. Kahit walang kulay mga kapatid. Uh, sana magustuhan nyo. Comment lang kayo. Ayan. Isang sapa na sim, uh, simple lang mga kapatid. Simple lang na pagkaguhit mga kapatid. Suportahan nyo mga kapatid ang F B page ko, uh, Chardbloger. Ayan mga kapatid. Uh, shout out sa mga kapatid natin dyan, sa lahat ng kapatiran, uh, sa isang habakal sharing bakal, uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, magguhit tayo ng isang ano. Ayan, parang baliktad yung ano mga kapatid, pero pero okay lang yan mga kapatid. Ayan, sa lahat ng marunong mag-drawing dyan, shout out sa inyong lahat. Eh, simple lang naman yung pag-drawing ko mga kapatid, walang kulay. Ayan, tingnan natin mga kapatid. Iba naman tayo mga kapatid ngayon. Uh, mag-drawing naman tayo mga kapatid.
Meron na tayong ibon na lumilipad at saka uh, may mga design na mga uh, bulubundukin at mga kahoy mga kapatid. Yan. Isang sapa yan mga kapatid. Medyo maliit lang ito na pagkaguhit mga kapatid kasi bond paper lang yung gamit ko. Shout out sa inyo lahat dyan. Yan, huwag niyo kalimutan tapusin yung video na ito mga kapatid. Paki-follow, paki-like at paki-share na, paki-share na rin sa mga ina-upload ko na video. Yan, support lang tayo at uh, tayo naman magtutulungan mga kapatid, uh, mga ka-vlog, uh, lalo na sa nagsisimula pa lang. Yan, tulad ko mga kapatid. At salamat kay Sir Mita na uh, bumabalik na yung ano ko, uh, performance sa ano. Meron na tayong nagbigay, meron nang nagbigay ng uh, star sender. Uh, sana hindi na ito maulit mga kapatid. Dati uh, parang ilang buwan na ako hindi nakabalag, uh, nakablog kasi na ano yung ano uh, Facebook page ko mga kapatid. Ayan, sa baba na ito mga kapatid, uh, may mga bato, may mga design na mga kahoy. Shout out sa inyong lahat dyan. Sana magustuhan nyo yung uh, pagdodrawing ng isang baguhan na vlogger, uh, Chardbloger. Ayan mga kapatid. Ayan, malapit na tayo matapos. Ayan. Pumuporma na siya mga kapatid. Ayan, tapos na mga kapatid. At
Yan, tapos na tayo.
Chardbloger. Huwag niyo kalimutan. Ayan mga kapatid, yung drawing natin. Tapos na mga kapatid, waterfall.
Mga kapatid.